Hey you! Hey you! What's up, dabarkads? Ayan. Meron tayong lakad ngayon, dabarkads. Sasamahan natin yung ating ano, ating magandang dilag dyan.
Ano mo? Sa is tayo.
Ayan, nag-aayos pa ako. Hindi makita, ang dilim. Okay. Ayan, oh.
Madilim nga po eh.
Nasa liwanag, di makita. Punta tayo ng ano, SS.
Hi guys! Hey, what's up?
Shout out, shout out, mga kasama. Kasama ba kayo?
Shout out! Shout out sa mga ano dyan, mga taga Bulacan dyan.
Sa mga, yun, ikaw.
Kaya nga, shout out din.
Ay!
Shout out.
Shout out din sa sinat out ni ate.
Sino-sino kasama?
Si Ate Angel.
Hello, Dati.
Sino?
Ako.
Ano si Angel?
Si Ate Angel. Ay, si Mama.
Saan? Ayun, oh. Ayan, may kasama.
Tsaka si Lola, tas ikaw.
Ayan, oh, ayan. May nakasama namin.
Yan na, oh.
Tsaka sino ba? Ikaw, di ka kasama, no?
Nasama ko.
Ay, kasama ka ba? Ayun, oh, si Commander, kasama.
Kaya nga dinala ko.
Hello.
Ilan tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
5. Kasama ka pa, Beno?
Ito, madilaw, eh.
So, lima kami.
Shout out, shout out. Shout out, shout out.
Isa kami, lima kami, lima.
Shout out. Anong shout out?
Oh.
Chat mo yung out.
Paraan.
Shout out. Shout out.
Dito.
Lima kami, lima. Ayun, malis naman yung kukunan ko.
Shout out.
Ayan, si Commander kasama, siyempre.
Ay, hindi naman makita.
Makita na yan dito.
Di mawawala si Kumandir.
Kita ka na yan dito, darling. Shout out, shout out.
Shout out.
Ayan, yun, oh.
Hindi ko makita.
Ayan na, oh, kita ka na dyan. Nahaba lang ng ating video, eh, oh.
Hello. May pupunta po kami.
Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Pupunta kami sa SSS
Ayan, yun. Shout out kay, ano, kay ating mga dabas dyan, si Molly Bobis.
ng anak ko.
Shout out po sa inyo dyan.
Bobby. Shout out Irene.
Kay Irene, kay Watsky TV.
Ano yun? Irene Casino, ano?
Shout out po sa inyo.
Casillo?
Ano kasino?
Ay, ano? Irene Cirillo pala.
Cirillo. <laughs> Commander, oh, Cirillo, di ba? Gusto mo, Carcencillo na lang. <laughs> Yeah.
Shout out kay Irene, ano, Cirillo?
Cirillo, sumami naman.
Cirillo.
Oh.
At Maski TV at Merly Buwi.
Okay, mahaba yung video natin, oh. Yun. Yun, okay. At yung mga kasama natin, nasaan na? Wala na.
At sa lahat po riyan.
Ayun, may iwan yung iba dyan. Ito. Ayan na.
Ako. Sandali lang kami doon.
Asan na si Benok? Oh, Benok.
Oy, Benok, punta ka na nun.
Ikaw taga-video, ah. So, you know. So, ito yung gagamitin natin, ano, tricycle, dabarkads. Ayan.
Aba, ba't parang panlalaki suot mo?
Pogi muna.
Ah, ito, pogi. Kasama natin. Pogi. Nasaan na yung iba?
Nandun.
Wala ka, hindi ka kita.
Mga matatagal. Mga matatagal magsikilos ay.
Ano natin?
Yan na. Ayan po.
Oh.
Paalis na po kami mga kadabarkads. Ayan po.
Hello, mga kadabarkads.
Ayan po yung mga kasama.
Nasaan na? Sino pa ba?
Yung iba po doon, nandun pa po yung iba oh.
Sino mother?
Sayang po mga kamother. Ito po yung sasakyan namin. Kila Lenlen po sa ano, sa kaklase ko po. Hiniram. Yan, dabarkads.
Tama na. Tama na.
Update ko na lang po kayo mamaya.
Yun eh.
Ayan po, sasakay na po sila. Sakay na!
Pwede mo sa likod ka dyan?
Sakay na! Wala na? Ah, tara na.
Hmm.
Tara na, kadabarkads.
Yan ang switch.
Huwag kang gumanyan, kumabayo ka.
Huwag ka na mag-video na nagtumatakbo. Escape.
Ito na guys.
Ito gumagana itong mga ito.
Papunta ng SS. Go!
Yun ang ano? Yun ang radyo? Beno?
Yan sila sa loob, mga owa. Ay naman kayo dyan. Go!
Hindi ko makita. So, ayun na, dabarkads. Nandito na kami sa ano. Ayan o.
Balera yung...
Dito kami, diyan sila nagpunta, yung mga kasama namin, yung aming anak. Titingnan nila yung SS nila. Yan. So, ayan na, dabarkads. Dito muna tayo sa loob. Habang hinihintay natin yung ating mga pasahero. Ayan o, yung aking apo. Ikaw na magdadrive dyan? Talaga ha? Ayan o. Dito muna kami habang naghihintay. Ano niya, alam niyo ba napakahirap yung naghihintay? Kaysa sa ano? Sa, ano bang tawag doon? Mahirap yung naghihintay kaysa doon sa ano, nagpapaantay. <laughs> Sila nag-i-enjoy lang doon sa kanilang ano, pwesto. Baka na sila ay nasa lilim pa. Talang kami dito eh, napakainit. Ang init sa labas, dabarkads. Ayan o. Hirap maghintay. Nakakaisang oras na kami dito, dabarkads. Isang oras na ba? Tama?
Ah.
Ha? Ah, may isang oras na kami rito, dabarkads, na nag-aantay.
Kalahati.
Ha?
Kalahati pa lang.
Kalahati pa lang, hindi naman ah. Isang oras na tayo dito eh.
Kalahati.
Alas 2 na eh. So alas 2 na, oh, baka ano, baka nag-live na si Irene Cirillo. Shout out kay Irene Cirillo, baka nag-live ka na, dabarkads, Irene Cirillo, ayan. Wala tayong data rito. Wala tayong data rito, dabarkads. Hindi tayo makakapunta sa live ni ano, ni Irene Cirillo.
Channel.
So sana makahabol pa tayo sa ano, sa live. Sa live ni ano, dabarkads Irene Cirillo. Yan, makahabol sana tayo ko kaagad. Kung maaga sila makakatapos, dabarkads. Ayun, oh, so, ayun. Hintay-hintay lang tayo, dabarkads. Ang magtiis hanggang wakas. Yan, ay may nilaga. <laughs> Yan, ang magtiis daw may nilaga.
Ang init, grabe.
Okay. Video mo na sila. Dito na, di na kami yung mga drone, oh, dumating.
Yan na po.
Oh, punta ka doon.
Yan na po sila, oh.
Sino yan? Sino yan? Hindi na ba sila?
Ba't galit yung beshi ko?
Ha? Sila?
Ba't galit yung beshi?
Hindi na ba sila?
Ba't galit yung beshi?
Nag-aayos na ba?
Ayos naman na pala eh.
Ayun lang po mga kadabarkads.
Titingnan daw.
O, video mo ko. Alis na tayo.
Hindi, malalaman natin ito pag
Alis na ba tayo?
Alis na.
active.
Alis na tayo?
Pag iano natin sa bangko. May yung pag magano tayo pipindot, doon natin malalaman kung active pa.
Ano yun?
Kasi bago pa lang naman to eh.
Ang alin?
Wala pa isang taon to eh.
Dapat nga may laman yan.
May laman nga to. Yun nga lang, di nga lang natin nasabi na nabawasan na dahil kaka-try. Yun naman ang sabi ni Ate Girlie.
Tapos, ano yun? Wag mo ito, ito.
May ano pa daw yan, basta wag lang daw ubusan ng laman. <laughs> Yun ang sabi ni Ate Girlie.
O di, kunin na natin.
Ano eh, pareho naman pala kay Ari ano.
Wala pa na.
Sabi ko kasi, hindi na yan cheque dahil ano na ngayon,
Hindi check eh.
Buti
high-tech, high-tech na ngayon.
Tapos sabi, hindi na check eh.
naman at hindi na check eh.
Di na mapapadaan sa
Kasi sabi ko, cheque, kailangan sa ATM.
oo, check hindi, mas maganda hindi na
Ano, punta na.
Oo, sa akin na
makakaharap.
Sakay na, sakay na!
Pero mag, ano na lang ako, bibigyan ko na lang sila.
Kasya na sa ATM ang malaki.
So, ayun na, dabarkads. Kadarating lang namin dito sa bahay, dabarkads. Ayan, okay na ba yung nilakad niyo, darling? So, ayun, okay na.
Okay na.
Okay na raw, dabarkads, ang kanilang nilakad. So, ayan, ngayon pala kami manananghalian, no? Anong oras na?
Okay na yung
Anong oras na? Alas 2 na.
approve na.
Mag-alas 3 na pala, dabarkads.
Ay, ano ba yan?
Ayan.
Eh,
So, ayun, dabarkads, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, dabarkads, pakisubscribe mo na yan, dabarkads. At don't forget to like, comment, and subscribe, dabarkads.
papa ka na ng plato.
Ayan. At pakihit na rin ang ating bell dyan sa ating, yan.
Dali, nagugutom na ako eh.
So, ano tayo eh. Yeah. Pakihit na rin po ang ating bell dyan sa baba para maging updated po tayo sa ating mga susunod na videos. So, ayan, dabarkads, kakain na kami. Bye-bye! Thank you, thank you.